Hindi na lang.
Wow, galing!
Yan.
Ah, wow, galing talaga. Idol. Pero naman ano, cellphone, pa-text lang.
O, ito. Ouch! Ano pa yan?
Malas naman.
Takte na yan. Sarap na ng dote. Panalo na eh. Nag-brown out pa. Ano ba yan? Nakakabisit. Ito, may flashlight pala dito. Magagamit natin to.
Tara, labas muna tayo. Ang init.
Tara. Dali, dali mo na yan, upuan. E J, alam mo na gagawin na.
Opo, boss. Kamusta naman yung G F mo?
Hindi ko nga alam eh. Patay na yata yung siraulong yun.
Huwag naman ganun. Pre, kamusta nga siya?
Nandun, sa bahay yata. Pwede bang ko pa?
Ata.
Hindi ko alam. Nandun yata sa bahay. Hindi ko alam kung anong ginagawa siraulong yun. Talaga yung G F ko. Woo! Ang bilis magselos.
Bakit naman?
Lambingin mo kasi. Puro ka kasi dada eh.
Nilalambing ko na nga eh.
Kawawa naman yung G F mo. Ay, hindi pala, ikaw. Lahat nilalambing mo yun eh. Shota mo yun eh.
Hindi ko nga alam dun eh. Kahit anong lambing niya, may pagkasiraulo niya yata yung babae yun eh.
Wala sa babae yan.
Sa lalaki yan.
Kaya sa lalaki lang yan. Dapat ayusin mo ang pag-aalaga sa kanya.
Lang, bibigla ako saglit ah.
O sino yung nag-text?
Wala, mga shota ko lang.
Dami naman.
Hindi naman.
Ito na, boss. Tapos na. Ano nang balak natin dito?
Uh, takpan muna natin to. Hanap lang ako pang ta tao. Ito. Pwede na to. Takpan muna. Siguraduhin muna natin kung buhay pa to. Wala na akong nararamdaman dito. Patay na to.
Sige, boss. Tatakpan na. Oh, teka. Ito may cellphone.